Baba na kami mga kuys. Kasi doon, bawal na daw dumaan doon sa kabila eh. Kaya dito na kami dumaan. Sa mahiwagang daan. Papunta sa lugar ng mga Encantadia. Encantadia na papunta na ito. Yung mahiwagang daan na ito. Ito mga kuys, oh. Tiyagaan lang talaga pag gusto mo ng nature. Pero pagdating naman natin sa baba, worth it naman yung hirap natin. Oh. Grabe. Grabe ang rock formation. Ang dinadaanan sa baba. Yun. Mapalundag pa tayo mga kuys. Yan, yung nagbibideo natin. Nahirapan na siya bumaba. Napaupo na. Oh. Napaupo na yung nagbibideo natin. Oh, diretso lang tayo. Malapit na tayo sa Encantadia. Ayan. Ang ganda mga kuys. So hanggang dito na lang at maliligo na kami.